Negosyo na kahit nasa bahay ka lang at pwede kang magsimula gamit ang maliit na puhunan. Ang maganda pa dito, free rebranding na, may pa-free delivery pa at open to sa lahat. Nandito na nga tayo ngayon sa Lola S P's Food Product Manufacturing dahil kung hindi nyo pa nababalitaan, naghahanap na sila na matutulungan magkaroon ng sariling negosyo as low as one thousand four hundred forty pesos. Sila na ang main manufacturer kaya pwede kang kumita ng thirty to forty thousand pesos per month. Available na dito ang trending na trending na bagnet bagoong, sisig bagoong, ang hindi mawawala sa hapagkainan na chili garlic, malamang inasal na chicken oil, at ang pinakabago at pinagkakaguluhang chicken pastil. Free rebranding pa dito kaya pwede mo nang maipalagay ang sarili mong pangalan and logo kaya pwede ka nang maging boss ng sarili mong negosyo. Swerte pa dahil may pa-free delivery sa N C R and Cavite with the minimum purchase of two boxes.